Maliliit na kayo? Pare-pareho na kayo maliliit? Ha? Pare-pareho na kayo maliliit. Eh, sabay-sabay kayong lalaki. Sabay-sabay kayong lalaki. Pare-pareho kayong maliliit. Oh. Yan, oh. Pare-pareho maliliit na. Oh, oh, gusto mo lumabas? Gusto lalabas. Oh. Diba? Ang cute-cute nyo. Oh, pare-pareho na kayong maliit. Oh. Oh, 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 oh. Tarakbuhan na naman. Oh. Ang tarakbuhan na naman kayo. Pare-pareho ng maliliit. Ah, ah, ah. Gusto mabuksan. Gustong lalabas talaga. Hindi mo yan mabubuksan. Bakal yan. Hindi mo yan mabubuksan. Oh. So, nagsama-sama na kayo diyan. Oo. Sama-sama na, oh. Pare-pareho ng maliliit. Diba? Diba, ganda-ganda nyo? Ayaw naman kayo pahawak. Tatakbuhan kayo. Gusto ko lang naman kayo hawakan at cute-cute ninyo. Tatakbuhan naman kayo pag hinawakan kayo. Ayan.
Dito, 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 dito. Dito, dito, dito. Oo, oo, halika dito, dito, dito. Oh. Dini.